So guys, for today's video, andito na yung aking in-order na pagkain. Nanggagaling ito sa Batha Riyadh, ayan oh. At uh, ito yung aking tulingan oh, sagana talaga oh, tingnan nyo. Sagana sa gata, ayan, at uh, tulingan to oh, nagkakahalaga to ng thirty S R. Ayan, sa mga kasamahan ko, mga O F W dito na hindi pumapayag ng employer na sarili nyong pera at sarili nyong budget ang inyong ano, pwede kayong umonline. Ayan, hanapin nyo lang ang uh, Pagkain Pinoy Riyadh. Ayan, makakapag-order uh, kayo ng Pagkain Pinoy luto na. Itong aking tulingan at saka itong aking uh, bangus na sinigang na bangus. Ayan oh. Is ito, ito na lang basihan ko to. Uh, ano to? Mga ilang hiwa to? Tatlong hiwa to. Oh, tatlong araw din tong kain ko. O si, di ba? Ang thirty S R is may, may libre siyang uh, ano na, may libre na siyang kanin. O yan. At uh, ito tatlong araw ko tong kain. At uh, ngayon kakain na tayo, maglalapang na tayo. O, di ba? Ganito ang aking buhay dito ngayon. Kakain na tayo ngayon ha. Ayan, kain na tayo. Hinahanap ko yung aking stand. Sandali lang. Hinahanap ko yung aking stand kasi ilalagay ko dito yung aking cellphone. Ayan. Ito na mga langga, kakain na tayo. Ala, bahala na yun dyan kasi Ramadan ngayon. Namimiss ko tong kanin. Tsaka yung kanin nila wagwag. Mm. Ang sarap. Hindi ka lugi sa thirty S R. Mm. Ang sarap ng gata na tulingan. Mga kabayan, mga O F W. Kung gusto niyo umorder, i-search nyo lang sa Facebook ha, ang uh, kaba, ano, kabayan na Lutong Pinoy. Ayan. Ang sarap. Talagang hindi ka lugi ito. Kaya nga, gusto-gusto kong kumain Pilipinong Pinoy. O-order na lang ako. Kaysa magluluto ako. Kasi ayaw nila ng amoy ng isda. Mm. Kaya ito, ready na. May free pa na kanin. Dalawang ano. Mm. Ang sarap. Yung pagka yung pagkagata niya is talagang malapot talaga ang gata. Mm-hmm.
Andito rin yung ano ha. Mm-hmm. Sinigang na bangos. Mm. Full na full yung mm-hmm. Higop tayo. Tatlong hiwa din to. Yung sinigang na bangos, may luya, may okra, may kangkong, may sitaw. O, diba? Sarap. Meron siyang labanos. Diba? Ah, lutong talagang Pinoy na Pinoy. Ito yung aking, uh, kaya ako minsan na uh, gusto-gusto kong kumain ng mga Filipino food. Kasi ang libre naman dito sa akin, bigas lang at saka ano, <clears throat> manok. Kaya, nag-order ako. Kagaya itong Ramadan, hmm? Puro tinapay, hindi talaga, hindi sila nagsasaing ng kanin. Hmm. Mayroong ibang employer na kumakain ng kanin. Ito hindi, puro tinapay. Sanay pa naman tayong kumain ng kailangan talaga may kanin, di ba? Bago magtrabaho, kailangan talaga may kanin. At saka yung tambako nila, ha, ang laki ng hiwa. Ang laki ng paghiwa ng tambakol. Mm, ang sarap. Mm. Gustong gusto ko talaga yung ano yung, yung mukha ng tulingan. Ay, hindi naman ito matatawag na tulingan, tambakol na kasi malaki na eh. Diba? Hindi ka lugi, tatlo araw ko itong kain. Pumunta ko kanina sa grocery. Bumili ako ng limang pisong ano, five is up to. Ayan o. Oh. Ay. Mamaya, babanatan ko naman ito mamaya. Mamayang siguro mga, kasi magsasaing ako mamaya. Kakain ako. Um. Diba?
Mm. <clears throat> Dalawang tasa na kanin ang kasama dito sa sa thirty S R. Tapos may extra pa kang kanin. Mm. Ito, lagayan din ito ng kanin. Ang laki lang, ano ha? Tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. May ano rin pala ito, may pichay. Mm. Ang laki, di ba? May pichay pala to, oh. Hindi lang kunin ko yung pichay. Tsaka ang sarap, malapot ng pagkagata. Ito, pinaksiw muna to bago to ginataan, di ba? Ganon naman tayo. Masarap eh, malapot. Mm-hmm. Mm. Malapot na malapot. Sobra. Ang sarap ha. <clears throat> Nahanap ko yung pichay. Ito oh. Ito na siya. Kinapos ako sa kanin. Pagluto na lang ulit ako mamaya ng kanin. At uh, kakain ulit ako. Mm-hmm. Alam nyo, itong ulo gusto gusto ko itong papakin. Once kasi na magagata ako, kahit sa Pilipinas, kailangan pag nagata ako, may kasamang ulo at akin talaga yung ulo. Kasi, kontento na ako pag mayroon akong ulo na pinapapak. Diba? Yan oh. Lapit natin yung basurahan. Mm-mm. Yan, ito gusto ko oh.
<laughs> Yung gusto ko yung mga sinisip-sip yung mga <laughs> mukha ng isda. No, mga pisngi-pisngi. Yan gusto-gusto ko. Pero busog na pala ako, ha. Mm-hmm. Grabe. Sarap talaga. Ay, mamaya pa ako magluluto mga alas tres. Mamaya mga alas dos magmamasa ako. Mm-hmm. Ayun, di ba? Mm. May natira pang isang hiwa. Malamang. Malamang na malamang bukas pa to. Okay man tanghali. Kasi bukas ang sinigang. Sarap ng pagkaano. Sa totoo lang, sarap talaga. Mm. Kamayin ko na nga. Mm. Ang sarap. Ayun. Um, mamaya, i-ano ko to, ililipat ko to sa, ay, hindi ko na, dito na lang to. Itong isa kong ano, ilagay na lang yan mamaya sa rep. Yan. Ganyan ginagawa ko pag sahod ko. Ay, hindi sahod, basta alam ko may kakainin ako. Ayoko minsan magtipid dahil, di ba? Pira natin yan eh. Ay, nabusog na ako. Tapos, meron ba akong merienda? <clears throat> Meron.